Ito guys, i-check natin kung ano yung naging sira nitong ano sa gilid niya kasi kapag ka naka-idle siya, itong ano niya, uh, naka-engage lagi yung, yung clutch siya. Kaya tingnan natin, papaandarin natin kung ano yung problema. Tapos bubuksan natin to. Tingnan natin, paandarin muna natin. Ito. Ayan. Naka-engage siya. Pinreno natin. Ayan, oh. Kapit na kapit siya. Mahirap siya pigilan. Ito. Hindi natin siya mapigilan. Ano, hindi siya normal. Kaya babaklasin muna natin. Tingnan natin kung bakit lagi naka-engage. Ayan. Tingnan natin kung ano yung problema niyan kasi maaaring yung spring nito, maaaring uh, naputol. Yung tatlong spring, pwedeng yun yung nasira. Pero check muna natin. Baklasin natin to kung ano talaga yung nasira. So ito na guys, yan. Baklas na natin. Dapat tayo ng gabi. <clears throat> Ayan o. Kung napapansin niyo yan. Hmm. Tanggalan natin. Spring. Tama yung hinala natin ng spring yung naputol dyan. Ayun o. Ayan. Putol ba o natanggal? Putol. Kasi putol nga. Kaya pala medyo maingay siya. Ayan o. Putol yung spring niya. Ayan, kung napapansin niyo, ayan. Kaya lagi siya naka-engage. Ayan. Ayan, putol. Basta na yung kaputol nito.
So yun. Kaya lagi siya nakabuka. Ayan, lagi siya naka-engage. Ayan. Yung dalawang spring okay naman, hindi siya putol. Ayan. Okay pa yung dalawang spring. So ayan, ito lang yung isa. Palitan natin ng spring. Ayan. Kita niyo yan, putol yan. So yun, hanapan muna natin ito ng spring. Babaklasin natin to. Tsaka to. Para mapalitan natin ng spring. Clutch spring. So yun. Gabi na. Uh, bukas na natin to. Ano yun? Kapalitan. O, hahanapan natin ng pyesa. Baklasin muna natin to. So ito guys, so, na, tanggal na natin. Ayan. Ito yung clutch shoe niya. Ayan. Hmm, putol na yung spring niya. Ayan, naputol. Ayan. Kaya lagi siya nakaganyan, naka-engage. Ayan. Lagi siya nakaganon. Ayan. Kaya naka-engage siya. Ayan. Kaya naka-, nakaikot lagi yung gulong niya. Ayan. Wala na kasing spring na umaano dyan, humihila. Kasi pag pumiga tayo, bumubuka to. Bubuka yan. Tapos pag bumitaw tayo ng throttle, babalik yan. Kaya yan. Tapos eh, manipis na rin yung uh, clutch shoe niya. Manipis na rin siya. Paubos na rin. So yun, ito yung naputol. Kaya lagi naka-engage yung uh, lining. Ito. So yun, papalitan natin yan. Tapos kakabitan natin. Ayan. Ayan. Ito yung isa sa mga cause na lagi naka-engage yung uh, lining. Putol na spring.
Ayan. So yun, maraming salamat sa inyo panonood at papalitan lang natin ng spring. Then kakabit na natin ulit para hindi na siya lagi naka-engage. Kasi pagka naka-engage yan, gaganon-ganon yan kapag kayong halimbawa naka-stop kayo, umuusad yan eh. Parang nagda-dragging. Kasi naka-engage to, nakakapit dito sa pinaka-bell niya. Ayan. Kasi pag kumapit yan, pag pumiga tayo, kakapit yan ng ganyan. Pag pumiga tayo ng throttle, bubuka yan. Naniikot na yung gulong. Kaya yun. So yun, maraming salamat sa inyong panonood at God bless sa inyo.